Hey guys! Nagluto si Pochi. Giniling na may paborito ko, no? Pugo. Tagtag na yun?
Sarap kaya niya mag-manifest niya.
Thank you po. <laughs> Happy birthday po.
Thank you.
Ito yung mga napapanood ko eh. Ito po, all. Pasa-pasa po ng ulam.
Tikman mo nga.
Thank you, Pochi.
Anong lasa niyan?
Siyempre. Sarap to. Kikrave ulit ako ng niluto mo na. So, kinain mo rin to?
Wala lang tayong ano.
Kinain mo rin to?
Lara.
Hmm.
Ating lara. Wala na.
Taste test! Wala mo ng pugo. Sarap. Sarap. Thank you.
Mm-hmm.
Hindi mo inubos ng pugo.
Kalahati. Para pag nagluto ulit, di. Meron pa.
Mm. Sarap po.
Okay naman lasa.
Mm-mm. Ito yung mga... Ito yung bibilhin ko sa karinderya. Doon sa may ano, likod ng ano, S T I.
Mm-mm. Ay, oo, masarap yun.
Tapos, tapos yan yung ulam. Mm, dami.
Madami kasi.
Mm. Solved na. Yan. Kasi malasa siya eh.
Mm-mm. Mabili nga yan.
Giniling. Giniling lang ang tawag.
Oo. Tomato sauce lang.
Mm, ang simple lang, no?
Mm-mm. <clears throat> Mm.
Sarap na luto ni Pochi.
Ganda ng kulay.
Mm-mm.
Another pacham yan.
Mm. Pacham number two. <laughs>
Pacham recipe.
Bye. Da-da-da-da-dan! Hello guys! So today is March twenty-sixth. And today is my birthday. Hindi birthday mo, hindi niya birthday, kundi birthday ko. And, late na ako binati ni Pochi! Short lang. So, mamaya walang pasok kasi nag-leave ako hanggang bukas kasi birthday ni Pochi. I'm so excited! Kasi, tatakasan ko muna ang mga trabaho at babalikan ko na lang after ng birthday ko dahil gusto kong mag-enjoy. Magpapa-nail polish ako mamaya, tapos magpapa-wax ako para makapag-palda-palda, makapag, ano ako, ang tawag dito, dress-dress naman. And, wala lang, excited ako ngayong birthday ko kasi gusto ko lumabas. Ganun. Kaya sobrang excited ako. Last year na birthday ko, sakto lang, di ganun ka-excited. Pero ngayon excited ako. Habang naliligo ako kanina, sumasayaw ako. Sabi ko, it's my birthday! It's my birthday! Tapos nagmamiyaw yung pusa namin. Normal meow. Pero feeling ko binabati ako ng pusa ko. So sabi ko, thank you, thank you, it's my birthday. Ay, so yun lang. Bye! Ana, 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 sabi mo?
Pag may kailangan ka, sabi ko lang.
Ah, kasi?
It's your birthday.
So, mag-expire na bukas?
Oo.
<laughs>
<laughs>
One day. So, birthday ko ngayon. Kaya si Pochi nag-abala. Ayan. Ayan. So, sulitin na natin to.
Eh?
Pochi, parang gusto kong durian.
Drink, water. Durian. Gusto mo? Pwede ako sa'yo.
Joke lang. <laughs> Saan may durian? Joke lang.
Meron.
Joke lang. Hindi naman ako.
Gusto mo?
Hindi. Gusto ko pagmamahal. Mahal. Thanks. Ay. Thank you.
Oh, sure.
Yeah, work ka na. May work ka, di ba?
Wala ka na kailangan?
Wala na.
Okay. Nandun lang ako kung kailangan.
<laughs> Sige. Whew.
Sure?
Yeah. Thank you. Mama. Ate Eng Eng. Ate Eng. <laughs> Hindi ko dala yung stand.
Saan na lang ilagay?
Pak. Pak. Pak.
Ano yan pa?
Uh-huh. Uh-huh.
Ano ba siya din dyan?
Oh.
<laughs>
<laughs> Picture lang kayo, dali.
Wow.
Sama.
Before. <laughs>
Before, dali. Before. Oh. Happy?
Thank you.
Happy birthday!
Thank you.
May bago pong watch si Pochi, mga kaibigan.
Ilan ba? Dalawa ba ang bibili natin?
Uy, isa lang.
<laughs>
Isa lang yung kamay mo. No, anong oras kaya yun?
Kala ko kabilaan. <laughs> Ginaganon ko na kanina dalawa eh.
Pag... <laughs>
Before, nagaganon.
Before, after. So guys, so nag-gift natin si Pochi ng Certina. So wala siyang type sa Tissot. Sayang, ano ka na ni Emily. Emily na. <laughs> So kami ay magsi-Certina. So si Pochi po kasi walang. Ano po? Ah, cash B D O po.
Video.
Savings straight na po.
Ah, debit lang na.
Ah, o debit na. Para po mabalik, mabilis niya ibalik.
<laughs>
Kasi pag card, months pa eh. <laughs>
Yan po si Mochi.
Ito na.
Nirereguluhan ko siya.
Bilang isang nagmamahal, masakit sa bulsa.
Wow.
Uy, ganun.
Yan.
Dadrama tayo.
Nasa yung mic mo?
And hindi ko dala kasi late ng pag-uwi.
Paano nga mag ano? I-switch papunta doon sa kabila?
Tatlo.
Alin? Ito?
Ah, ah.
One, two, three.
Pochi.
M.
<laughs> Sana masaya ka sa birthday mo.
Oh.
Pag ikaw di masaya. Eh, gusto ko makita, ano kayang box ng, ano pong box ng Certina?
Ay.
Oo.
Wala daw box. Diretso na.
<laughs> Hindi maganda. Natuwa kasi ako sa box ng relo. Yabang, may, may pa-Certina si Pochi.
Bait naman ni Mochi.
Happy birthday! Mas tagal na kitang gustong bilan ng relo.
Thank you, Mochi.
Sadyang walang mabagay lang ah.
Mm-mm.
Ah, magandang box ng Certina. Pati Tissot eh.
Nagmumukha na tayo may pera.
<laughs> Sakto lang. Manifesting life ka, di ba?
<laughs> Uy.
<laughs> Ayun o. Ay.
Nice.
<laughs> Kaka-manifest life mo yun. <laughs>
<laughs>
Di ba ganun yun unang bili? Sana madagdagan pa to.
Oo. Ay, na-decline.
Hoy, excuse me. Yung B P I ko, ay, wag na lang pala to. Yung B P I na lang kasi pang ano ko to.
Alin?
Parang yung track record niya para laging pasok yung pera.
Oo nga. Mas maganda.
Sir, pa-try ko muna, sir.
Ana, ana.
Peace.
Ma-
Ah, ganun ba talaga?
Yaba!
masikip, sir?
Medyo masikip.
Sakto?
Pwede ko dagdag yung half, sir, kasi tag one and a half yung tinanggal ko. Balik ko na lang isang half.
Baka naman maluwag-luwag yun. Hindi naman.
Hindi,
Hindi naman,
Hindi naman.
mas mahirap yata. Mas okay pag medyo maluwag ano po.
Kasi pag nagagalit siya, parang may daloy ng dugo.
Kelly, ano?
Wish ko.
Ano ba 'to? Tumitigil mo? Parang parang...
Hindi, tinigil mo lang siya.
Talaga? Tinigil ko siya.
Nak, bagong gupit, bagong relo, <laughs> nak.
Siyempre.
Mag-a-abroad na tayo.
Oo.
Ito, sir, start, stop, reset po. Sa stopwatch po ito, sir.
Ah, okay.
So, pag start nyo nito, sir, saka po under po yung seconds niyo.
Hmm.
Yan po yung sa chronograph, sir.
Okay.
So, pag stop nyo, sir, ito po. Stop niya siya.
Hmm.
Reset po ito, sir.
Okay. Nice. Makapag-pomodoro na ako.
<laughs> Nagpomod... Relo ang binili sa Pomodoro. Sana nag-application ka na lang.
Yung date po, twenty-six, sir. Tapos, uh, five forty.
Aba, hindi mo makakalimutan yan.
Because, ah, okay.
fifteen.
Gets.
twenty sixteen mo akong binili.
Kasi sir.
Bagong-bago.
Tapos ibibigay mo sa akin pag uwi kasi iregalo ko sa'yo yan bukas.
<laughs> Bukas.
Bukas pa birthday ko.
Double check na lang.
<laughs> May kasama pang punas din yan?
Wala, sir.
Wala.
Isang
<laughs>
<laughs> Baka naman ikaw na bumili ng pamuna.
Malay ko may box. Ang laki ng box eh.
Sir, ha, yung links, ilagay ko na lang sa box.
Sige po.
Yung warranty nito, sir, two years warranty po sa machine. Uh, six months for the battery po.
Ay.
Outside part po, sir, hindi na po covered po.
Okay. Thank you.
Pero in case na halimbawa po gusto nyo po magpa-cleaning, buffing, ganun po, sa service center na po.
Oo.
sixty-seven fifty, sir, Ayala Makati.
Ayala Makati.
Makati.
Global time po. Nandito naman, sir, address.
Dito na lang po, ma'am. Ah, contact number, tas sign na lang din.
Medyo malayo. Ayan na.
Saan pa ako magsasign? Kahit saan na lang po?
Dito, ma'am.
Ay, okay po.
Dito po.
Opo.
Wala.
Diba? Astig, ang ganda ng kulay.
Suot mo. Gustuhan mo? Suotin mo na.
Ah, suot mo, dali. Suot mo.
Pa magsusuot.
Yan.
Tatakbo na ako.
Sir, ito po.
Ayan. Thank you. Ayos. Perfect fit.
Perfect, perfect, perfect.
Ayan, pakita natin kay Mochi. <laughs> Alright.
Pero dyan, na tayo mag-grocery.
Mm. Thank you, Moch.
Next five years na lang yung tablet ko.
Yeah. Kaya nga.
Sir, ito po yung address. Lagay ko na lang.
Okay po, salamat.
Okay.
Saka namin thirty na user. Di ko na Tissot. Ano ba yun? Expect ko pa naman Tissot.
Okay lang.
Uy, ang tagal ko tiningnan yung Tissot sa um, um, ano, ah, Zalora.
Palitan lang. Eh, wala dun eh kasi ano eh. Mas maganda to.
So guys, uy! Saan na nga akong bibilin ko?
Ha?
Ay, ito, ito, ito. So guys, tingin nga, patingin nga.
Be, punta naman.
Yung hawak sa akin, patingin nga, patingin nga. <clears throat> Patingin ng akbay. Oh! <laughs> So guys, si Pochi, ako naman ang may bibilin.
<laughs> Eh, nakalimutan ko.
Tinatanong kasi ni Pochi ano daw yung gusto ko. Sabi ko, car! One car!
Oo.
Sige, Pochi, house and lot na lang.
Tablet na lang muna.
<laughs> Wait lang, bibili ako dito.
Tara na. Ay, bili ko na.
Oo, ito mo na. Back to you. Ay!
Eh?
Hawak ko yan. Gusto ano mo? Love you.
Ah, maganda.
Happy birthday.
<laughs>
Saan po ang... Naku, nakalimutan ko yung ginagamit ko. Green tea facial wash. Ay, sa kabila. Yung cleanser natin sa nasa loob. So guys, meron po tayong i-interviewin today. Kinagagalak natin siyang makasama ngayong araw na ito. At kahit bukas pa yung birthday niya, naka-receive na siya ng pang-birthday gift.
Mhm.
Walang iba kundi si Pochi! Woohoo! Anong bago? <laughs> Anong bago?
Ah, wala naman.
<clears throat>
Parang ganun pa rin naman.
Thank you. Got my salted caramel.
Yeah. Mukhang okay yun ah.
Okay, so, anong masasabi mo? <laughs> Anong masasabi mo?
Um,
<laughs> Kailangan natin ng montage.
what's montage?
Lang. Yung connect collection ng mga shoes. As usual, the girly order is from Pochi.
What's that? What's that, Mod? Ano ba yan?
And sa akin talaga yung panlalaki. So, anong masasabi mo?
Um, Happy.
Happy ka ba talaga?
Oh.
The last time na I check. <laughs>
<laughs> Asan yung mic mo, Mochi? Hindi na naman ako madidinig dyan.
Ha? Hindi ko nadala kasi maliit yung bag ko. Kasi nga, kala ko wala akong dadalhin.
Ah, nice.
Nice! Ito nice! Medyo malilate ka pa ng gising.
Oh.
Like, kunyari, seven ka na magigising.
Grabe naman seven.
Actually, yun na yung nasa isip ko. Kung seven ka magigising, magpapamassage na ako lahat dito, magpapa-wax na ako.
Actually, nagising ako ng ano, parang basta nagising ako saglit, tapos nakatulog ulit ako.
May gan- actually, yung higaan natin dun sa may office, ganun. Ang sarap mong humiumuwi, parang,
Hmm. Kasi medyo nababasa yung likod ko.
ayun lang.
Tapos, umikot ako saglit. Tulog na naman ako.
Tulog ka rin.
<laughs>
Ang sarap dun eh, no? Lalo na pag nakatutok yung electric fan. Sarap.
Ano yun? Yung nag, nagsabi ka na alis ka na?
Ah, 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 nagising ka.
One, one yata.
Ah, ah. Ta- tapos, Pochi,
Hmm. Hindi. Ano siya, nabasa ko siya late, ano na, late na.
late na. Tapos, so, di ba yun na yung naisip ko, gabi ka na. Naisip ko, ang kain natin ito kasi pa-close na yung mall, molito na. So, dito, magpapa-wax ako, magpapa-massage, nail polish. Me time, kumbaga, ano ko, gift ko sa sarili ko. Tapos tayo, molito. Eh, nagising ka naman pala. Mm, iced coffee. And also my nail. Purple. Oh. Oh. <laughs> May dumadaan na relo.
Nice. <laughs>
<laughs> Mga kaibigan. Tinin. Quick dinner kasi nga kagigising lang niya. Hey guys, good morning. Today is March twenty-eighth. Tapos na ang aking birthday and hindi ko na-expect na lilipas lang siya ng ganun lang. Alam nyo, may na-realize ako, nakakamiss no, nung bata-bata pa tayo. Like, school days pa natin. Kasi, excited tayong pumasok kasi babatiin tayo. Feeling natin dahil special day natin, special din yung treatment ng world sa atin. Pero, in reality, hindi naman ganun. Siguro, mas simple lang yung pag-iisip natin nung bata tayo. Wala tayong ibang responsibilities. Kaya parang ang enjoy mag-birthday. Pero ngayong malaki ka na, marami na yung responsibilities mo. Sometimes, ayaw mong maging sobrang masaya kasi baka babawiin lang din naman. And, ayun, wala akong masyadong vlogs nung birthday ko kasi, ano, well, gusto ko nga sana enjoyin. Tapos, di ba nag-leave ako? So, tinreat ko yung parents ko, tsaka, ano, pamangkin niya.
Ano tawag ko dun? Basta yung pamangkin niya. Kumain kami sa Tongyang. And yun, masaya naman kasi hindi talaga kasi kumakain si mama sa mga ganun lately. Kasi nga syempre, pili lang yung kinakain niya eh. Like, nung nakaraan, kamote lang kinain niya dun, rice, tsaka kape. Yun lang. Pero at least, napasama ko siya dun. Kumbaga, sa special moment, hindi lang nasa bahay lang, kumbaga. Kasi diba, nag- nag, nakit, kumikita na ako, nag-work ako. So, ano man lang ba yung i-treat ko man lang yung sarili ko ng something new. Yung hindi ka man, yung hindi ka nakatenga lang sa bahay. Kasi, special day mo yun eh. Once a year. So, ayun, nakakasad lang kasi syempre, ano, hindi na siya tulad ng dati na, na full of surprises, parang ganon. Right now, parang kung hindi ka kikilos para sa sarili mo or kung hindi mo ititreat ng maayos yung sarili mo, you will never get it. Kasi nga, di ba, sabi nga nila, wag mong iasa sa ibang tao yung kasiyahan mo. Pero alam nyo ba, kahit hindi ko iasa sa ibang tao yung kasiyahan ko, hindi ko ipagkakaila na affected din, affected pa din ako. So, I'm happy naman kasi may mga friends akong bumisita dito sa bahay and may dala silang cake. Tas ang sarap ng kwentuhan, ang saya nila kasama. So, yung ganun, ang saya. Yung, yung mga friends ko na nag-i-effort pa din. Kasi talaga po, nagmamatter sa akin yung ano, mag-celebrate ka ng birthday, ng special events in your life. Kasi hindi mo naman alam kung kailan ka kukunin. At saka, kumbaga, may trabaho naman tayo, di ba? Ano yung i-treat mo na lang yung sarili mo, ganun, o yung ibang tao. So, yun, dami akong <laughs> kwento ulit. So, nag-countdown ako sa birthday ko kasi para man lang maging memorable yung days. Parang, pag naalala ko, ano nga bang ginawa ko nitong March? So, meron akong babalikan. And, hindi ko lang ina-expect na hindi siya ganun ka okay. Ganun ata yun. Sabi kaya siguro dapat hindi ka nag-e-expect or dapat hindi ka masyadong sobrang masaya. So, ngayon, kakain ako. Murder lang ako. Dahil, wala. May pasok kasi ako eh. Tapos, madami akong gagawin talaga na, alam niyo yun, sa sobrang dami kong gagawin, tinatakasan ko siya. Parang siniset ko yung isip ko na, ay, sa next time ko na lang gagawin, pero todo ko yung effort ko. Hindi pala ganun. Parang, ay, This time, si Junie na lang muna. Si J B na lang muna. And kung ano man yung mangyari in the future, let's see. Pero at least, di ko pagsisisihan. Kailangan mag-isip ng mabuti. Yun lang, kakain muna ako. Bye!